Go! Control mo dito.
Oh, okay. Saan ako pupunta?
<laughs>
Okay. Okay.
Turuan na kita.
<laughs> Asan ka?
Diyos ko po, wait lang. Saan kami ho?
Don't call me mijo.
<laughs> Wait lang, <laughs> wait for me. What ang you?
<laughs>
Yung mukha ko, gano'n ako man. Okay, tara. Saan kayo, no? Link 20, go. Race tayo. Go, talon!
Paano ako matalon?
<laughs> Ayan, no.
Hindi ako marunong. Ah, okay.
Go, daan dun. Daan! <laughs>
I don't know.
Ako, oh.
Oh, okay.
Look ha.
Okay.
Ang control. Look, see?
Okay.
This is the control. Tapos ito yung ano, para ano, oh.
Okay. Mhm.
Mabilis ako, ah, speedrun ako.
Okay.
Diyos ko po, andyan lang ako sasabihin. Maaamoy ako.
Oh, di ba nahulog ka rin?
Hindi, nga ganito kasi mistake lang yung one mistake.
Okay, mistake. Okay. Wow. Okay.
Ay, ang dulas kasi ng ano mo. Go.
Okay, sige, go. Ha.
Go, tara, paunahan.
Sige po.
Let's go.
I'm playing with you. But, buhatin mo na lang kaya ako.
<laughs> Hindi bawal magbuhat.
Hindi ako marunong, anak.
Para ka matuto eh.
Okay. Para ako matuto? Okay.
Yes.
Okay.
Ayan ka no!
Pagadagar.
There you go, you're doing it!
Oh.
Go, I'm here!
<laughs>
<laughs> Sasabihin ng mga, may sasabihin ng mga, mapunta-punta dito tapos hindi man marunong.
Oh my gosh.
<laughs> Nanay, hurry. Go, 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 go. You can do it. Oh, you do it!
<laughs> Asan ka na, anak ko?
Andito ako. <laughs> Wait lang. Pwede ka dito mag-chat, oh. Hello.
Chug, chug, chug.
Dito. Pwede ka mag-chat.
Oh, ano na?
Pwede ka mag-chat. Itong matanggal.
Diyan, diyan.
Yan.
Dito mag-chat. Roblox Auto Translate. Ah, okay. Hello. Oh, you're chatting to anyone there?
Hindi. Ako lang dito. Tama ako?
Okay.
<laughs>
Ah! Ah! Mahulog ako! Mahulog ako! Mahulog ako! Diyos ko.
Mahulog. Mahulog. Jump!
Okay. I can't. How? Okay.
<laughs>
Ay, nahulog na naman ako.
Andito.
Because I don't know how to...
Okay, ano na lang, Brookhaven. Brookhaven, join mo ako.
Ano ba yun? Wait, wait. Ay.
Ay. Uy, bawal yun, nanay. Mabili ka.